Alright, magandang hapon mga Sarge. Kamusta kayo? Kamusta mga subscribers natin dyan? Andito tayo ngayon sa Barangay Dalakit. Dito sa Catarman, Northern Samar. So, namiss ko lang magmotor, namiss ko lang mag-rides ng konti lang. <laughs> Kaya ngayon short ride muna tayo. Kaso mukhang uulan kasi medyo madilim dito eh. So, bali habang nagra-ride tayo, naisip ko na rin na magbigay ng tips para sa mga gustong mag long ride. Kasi usually isa naman to sa laging tinatanong ng mga nagko-comment sa mga YouTube natin, YouTube videos natin, na gusto rin nilang mag long ride kagaya nung ginagawa ko. So meron akong inihanda na 10 tips bago ka mag long ride. So sa 10 tips na yon, hinati ko rin siya sa dalawa. Yung limang tips para sa sarili mo at limang tips para naman sa motor mo. Kung ano yung mga dapat mong gawin. So ito, magmumotor lang tayo dito hanggang saan tayo makarating. Pero may alam ako na spot na magandang tumambay. Dito lang yun sa part ng Bobon. Bali katabing bayan lang yun ng nitong Catarman. Dito sa Bobon, Northern Samar. So para sa unang tips, unahin ko muna yung para sa sarili mo. Syempre unang-una dapat meron kang sapat na tulog pagka maglo-long rides ka. Kailangan na kailangan yan kasi yan yung puhunan mo, yan yung puhunan ng katawan mo. Dapat meron kang sapat na tulog.
Tatamaan ako ng antok.
Makapagpahinga ng maayos yung katawan mo kasi mahirap na kung magmomotor ka tapos medyo inaantok ka, baka hindi mo malaman, bigla kang makaidlip.
Sobrang nakakaantok talaga.
Bigla kang makaidlip habang nagmomotor, split of seconds, nasa kabilang lane ka na, ayun, maaksidente ka or it's ever na na mag-overshoot ka. Ayun, dapat ka talaga meron kang sapat na tulog kung magra-rides ka. Yun yung unang tips para sa iyong sarili kung maglo-long rides ka. At yung pangalawa naman ay dapat ka lang, chill ride ka lang. Para sa pangalawang tips, dapat chill ride lang kasi kung ang babiyahe mo ay halos mga 500 kilometers sa loob ng isang araw or buong maghapon, babiyahe ka ng 500 kilometers, dapat hindi ka laging nagta-top speed. Chill ride ka lang, siguro maglalaro ka lang sa 80, 60 to 80 kilometers per hour. Kasi kung lagi kang mabilis magpatakbo, maagang mapapagod yung katawan mo gawa ng nung hangin na sumasalpok sa katawan natin. Maaga kang mapapagod. So yung ganong takbuhan, hindi yun makakasustain sa long ride.
Kaya dati pagka nabiyahe ako, sa simula pa lang, siguro mga 60 to ano ka lang, 60 lang yung takbuhan ko. Chill ride, chill, chill ride lang. Hanggat sa makarating ka sa ano, sa iyong patutunguhan. Tapos para naman sa pangatlong tips. Pangatlong tips naman para sa iyong sarili pagka magra-ride ka ay ano naman, wait lang, overtaken ko lang to. Ayun, para sa pangatlong tips, dapat sa mga sinusuot natin, medyo dapat aware tayo kung ano yung ginagamit natin na damit. So para sa akin, syempre usually pagka naglo-long ride ka, yung unang sumasakit eh yung puwitan natin. So dapat pagka maglo-long ride ka, eh, huwag ka na magsuot ng ano, huwag ka na magsuot ng brief. Yung ano lang, cycling short o kaya yung mga boxer short. Kasi kung mapapansin mo yung brief, alam mo yung brief, diba, paano yan, pa triangle. So pag dun sa part ng ano, ng puwet mo, yung unang makakapagpasakit dyan, yung tahi niya. Yung tahi niya sa pinakang gilid. So ayun, na-experience ko na yan nung dati, baguhan lang ako sa paglo-long ride. Pagpasakit na yung puwet ko, tapos i-stop over ako ng mga ilang minuto para magpahinga. Then pag bumiyahe ulit ako, ang bilis na naman sumakit ng puwet ko. Ayun, nung na-find out ko, sinubukan ko magsuot lang ng cycling short habang nagmomotor. Cycling short lang tapos pantalon syempre. O kaya boxer short. O kaya kahit yung short lang na ano, maiksi. Doon ko na realize na nakaka-sustain talaga siya. Tumatagal yung puwet ko sa long ride. Siguro mararamdaman ko yung sakit mga ano na, ilang oras na bago ko maramdaman. Ayun, bali tapos na tayo sa pangatlong tips natin. Sa pang-apat naman tayo. So para naman sa pang-apat na tips, bago ka mag long ride eh, huwag ka muna magmomotor <laughs> ng mga ilang araw. Sabihin natin mga 2 days lang. At mga magbigay ka lang ng 2 araw. Mahaba na yun. Huwag kang magmomotor. Linisan mo lang yung motor mo. I-prepare mo lang siya. Condition mo lang siya. Tapos i-check mo yung mga ano, mga physical ano niya, external parts niya, ganyan. Tapos huwag mo munang gamitin yung motor mo. Kasi ang purpose talaga niyan, pagka nagmotor ka ng nagmotor, ba, nag-short ride ka sa inyo, motor-motor ka, tapos kinabukasan maglo-long ride ka, mabilis kang mauumay sa pagmumotor. Mauumay ka talaga dyan, na-experience ko na yan. Nung dati, nag-long ride din ako galing Rizal papunta dito sa Samar. Nasa ano pa lang ako, Quezon Province pa lang ako eh. Nauumay na ako motor. Eh naisip ko, hindi pwedeng hindi tumigil eh. Kailangan talagang bumiyahe kasi ano nga, malayo pa tayo sa ano, Bicol. Kaya yun, pagka maglo-long rides ka, huwag ka talaga muna magmomotor. Although may iba <laughs> naman na gumagawa nun, mga ano siguro, mga addict sa pagmumotor. <laughs> Pero para sa akin yun yung ano, the best yun. Okay yun yung mga ganong bagay. Kasi ilang araw mong hindi hinawakan yung manubela, ilang araw kang hindi nagmotor. Tapos pagka nag long ride ka, feeling mo sabik na sabik ka ulit sa pagmumotor. Maliit na bagay lang yun pero nakakatulong yun habang naglo long ride ka. Ayun, bali tapos na tayo sa pang-apat na tips. At para naman sa panglima, bali ito na yung huling tips natin para sa sarili natin. Kung maglo long ride tayo is dapat unang-una talaga at pinakamahalaga sa lahat ay sobra yung budget mo. Hindi po pwedeng kukumputin mo lang sa ano na ilang kilometers lang yan, bali ito yung panggas ko, ito yung pangkain ko, ito yung pang-accommodation ko. Dapat meron kang nakatago dyan na ano, kahit kumbaga tawagin natin contingency fund, mga pang last defense natin na ano na pera. Gaya nun, nung dati, last year nag North Luzon Loop ako. Buti medyo nakasobra yung budget natin. Hindi ko expect na mapuputulan tayo ng belt nung time na yun. Kaya yun, gastos malala ako. 1,500 yata yung ginastos ko noon o 1,700. Yun ang isa sa mga pinakamahalaga kasi masiraan ka man or saan ka man mapadpad, magkaroon ka ng mga unexpected problems, kaya mong solusyonan yan basta may pera ka. Ayun, bali limang tips lang naman yung ano ko, ibibigay ko ngayon para sa mga ano gustong mag long rides na kagaya ko. So, lipat na tayo dito sa sunod na panlimang tips para naman sa motor natin to. Kung mapapansin nyo, ang gamit ko ay Mio Sporty. So ang maibibigay ko lang na tips is yung mga na-experience ko rin dito sa motor ko. So kung naka Mio Sporty ka or kahit scooter, makaka-relate ka dito. Unlike na lang kung naka ano ka, manual or big bike, eh, hindi ka makaka-relate dito. So para sa unang tips, unang-una i-check mo yung panggilid mo bago ka maglo-long ride. Yan yung lagi ko talagang ginagawa, pini-maintenance ko. Although hindi naman <laughs> ako gumagawa, pinapagawa ko lang sa mekaniko doon sa amin sa Tanay. Eh, yung bagay na yun, napakahalaga niyan pag maglo-long rides ka. Kasi ilang beses ko nang na-experience yan na minsan sunod-sunod ako naglo-long rides, 4 na araw. Gaya nung nag-summer loop ako, tas 2 days ako nag-summer loop. After ng summer loop, kinabukasan biyahe na ulit ako papunta ng Rizal. Halos 4 na araw yan, sunod-sunod na pagmumotor. Nararamdaman ko yung panggilid ko, medyo lumalagitik na, medyo maingay na siya. Pero at least condition naman yung panggilid ko bago ako bumiyahe nung time na yun. Kaya kailangan i-check mo talaga yung panggilid na yan.
Yung mga flyball, tapos yung belt, tsaka clutch lining. Ayun, bali yan na yung unang tips natin. Then para sa pangalawang tips natin sa motor natin is check mo yung ano, yung ilaw ng motor mo. Siyempre hindi mo naman expect sa ilaw ng motor mo eh ano, nasa bubon na tayo. Siyempre hindi mo naman expect na ano na hanggang saan ka aabot. Siyempre lagi yan na abutan tayo ng dilim sa biyahe. So mahalaga na walang aberya yung ilaw natin. Tsaka yung ilaw natin is ano yan, kumbaga parang basehan mo rin yan kung okay pa yung battery ng ano mo, ng motor mo. Kasi yung battery natin pagka medyo humina yung kuryente niyan, humihina rin yung ano, yung motor natin sa takbuhan. Na-experience ko na yan nung kailan ba yun? Last year din yun eh, na bumiyahe ako galing dito sa Samar, papunta tayo ng ano, ng Tanay. Dito sa diversion ng Gumaca, ay sa bypass road ng Gumaca, kung alam mo yung bypass road na yon, medyo mahaba yung ahon dun. Tapos wala naman akong angkas, meron akong karga na gamit. Ayun, humihina sa ahon yung motor ko. Kaya sa isip ko, siguro sa panggilid na to o kaya sa makina. Baka nasobra na sa long ride. Eh di yun, nung pag-uwi ko sa amin, nalolobat yung battery. Nung binilan ko ng battery, umokay siya, na ayos na siya. Gumanda yung takbo niya. Ang problema, yung motor ko, hindi siya naka full wave, naka fast charge siya. Kaya yun, makita mo nasisira yung battery natin nung naka fast charge yung ano natin, motor natin. Kaya ngayon, pinaayos ko na siya ng full wave. Kaya yan, dapat lagi mo i-check yan, yung ilaw. Ilaw or wirings. So ayun, bali yun yung pangalawang tips natin sa motor natin. Ayun, bali sa pangatlong tips na tayo para sa motor natin. Tapos na tayo sa pangalawa. So para sa pangatlong tips naman ay basic lang naman, i-check mo lang yung preno mo. Yung brakes natin, kailangan i-check mo yan bago ka mag long ride. Kung makapal pa ba yung brake pads, kung makapit pa ba. Kasi napakahalaga niyan, syempre, stopping power mo yan eh. Yan yung magliligtas ng buhay mo, yung preno. So wala naman akong na-experience na ano, na nagkaroon ng problema yung motor ko nung naglo-long rides ako kasi okay naman siya, naka ano tayo, naka Racing Boy caliper. Ewan ko lang sa stock na kasi nagpalit na agad ako ng caliper nung time na nabili ko tong motor eh.
So bali yun yung pangatlong tips natin. At para naman sa pang-apat na tips ng motor natin bago mag long ride is yung engine oil at gear oil. So advice kasi ng ano dito, ng Yamaha or ng mga mekaniko, 2:1. Ang ibig sabihin ng 2:1, dapat sa pangalawang change oil mo magpapalit ka rin ng gear oil. Kaya ako ginagawa ko every time na nagche-change oil ako, palit din ako ng gear oil syempre. Kasi ano nga eh, long ride yung ginagawa ay kasi nga nilo-long ride natin itong Mio Sporty eh. So dapat all goods talaga pagdating sa maintenance. Ayun lang, medyo magastos lang talaga. Kasi syempre yung ano nito, 800 ml lang yung langis nito eh. Pero ang ano kasi ginagamit ko kasi Motul na langis. Tas Motul din na gear oil, kaya medyo ano, magastos din. Pero okay naman yan kasi at least kampante ka sa ano mo, motor mo pag maglo-long rides ka. Ayun, mukhang uulan na dito. So bali liliko tayo dito, diyan sa may kanto na maliit na yan. Maganda yung view dyan eh, kaya lang pangit kasi ng panahon ngayon, no. Hindi pala dito yun, doon pala sa kabila pa. So bali tapos na tayo sa pang-apat na tips. Dito naman tayo sa pangatlo. Ay, pangatlo to eh, panglima. Panghuling tips natin pag maglo-long ride tayo. So bali ito na yung last na ano na tips natin. Dapat bago ka mag long ride is i-check mo yung mga tools na gagamitin mo. Mga tools na dadalhin mo, basic tools. Bago ka mag long ride kasi napakahalaga niyan. It's either na masiraan ka, at least kaya mong gawan yung sira ng motor mo. Ang hirap kaya magtulak. Gaya nung naputulan ako ng belt sa Tuguegarao, ayun. Nagtulak ako siguro mga 500 meters. Eh paano, naputulan ng belt, di ko alam yung sira no, nalaman ko lang yung sira no, nabuksan na yung panggilid ko. Eh kung may tools ako nun, kaya kong remedyohan. Ang problema, kahit maremedyohan ko, mabuksan ko, wala naman akong dalang extra na belt. Kaya yun, dapat meron ka kahit mga basic tools lang. Kaya bumili na rin ako ng power tools eh, yung Ingco. At least kahit papaano kaya nating baklasin yung ano natin, motor natin. Y tools lang sana yung bibilin ko eh. Ang problema, yung Y tools pala para sa mga stock na pulley. Kasi walang kakapitan yung mga racing pulley eh. Walang kakapitan ng Y tools eh. Eh ang pulley ko kasi ngayon is Sun Racing. Ngayon kaya kailangan meron ka talagang ano, impact wrench. Ayun, bali yung nabili ko na impact wrench, yung cordless na. Yan, liko na tayo dito. Maganda yung viewers dito, yung mga view dito. Para kang nasa disyerto na dagat.
Yan, malapit na tayo dito. Ayan oh. Tatanaw mo na yung dagat. Woo! Ganda! Sobrang solid. Oo, di ba? <laughs> Sarap mag... Uy, puta na may ano dun oh, may scooter oh. Kaya pala makaabot yung scooter dun. Ayun na yung dagat. Pacific na yan. May nag-iisang bahay dito oh. Dito na lang tayo para malapit lang sa motor. Ayun mga sarge, bali pabalik na tayo ng Catarman. So kung nakaabot ka man sa part ng video na to, maraming maraming salamat. Umaambon na dun, no. Maraming maraming salamat at pinanood mo yung video natin. So sa mga bago pa lang sa ating channel, bago pa lang na ano, nakapanood ng mga videos natin, panoorin niyo yung mga previous vlog natin, mga long ride natin. So ayun lang mga sarge, at like, share, comment, and subscribe. Alright, MOTOSARGE signing up ulit. Alright, goodbye mga Sarge.